Pinsan ito ni ano, nila Chris.
Oo.
Si Bea, ano, yung second cousin nyo, second cousin mo ano?
Oo, eh, ako po.
Ikaw, second cousin ka na nila. Ano yung magpinsan din kayong buo?
Kayo ang magpinsang buo.
Hindi po, second cousin ko din po.
Ah, second.
Oo, huwag kang mahiya at natakbo daw ito ay.
Hindi po ako natakbo.
<laughs>
Mukhang kami tatakbuhan, ha?
Natakbo daw.
Nahiyain lang talaga po ako. Hindi ako masanay yung ganyan.
So yun na guys, good morning, good afternoon, and good evening po muli sa inyo lahat. Ito muli ang inyong lingkod, Batang Elyu. And tayo ay nagbabalik para magbigay naman po ng reaction regarding nga po rito sa mukhang bagong, bagong tuklas ni na Redzane na prospect siguro para maging bagong beneficiary po niya. At ito ay napakagandang dalagita guys, mga 15 or 14 years old pa lang yata. Kanya nga lang guys, medyo nanganganib nga po siya na magkaroon ng isang malalang sakit dahil po ang kanyang mga ninuno ay meron nito at posibleng mahawaan po siya or mamana niya yung sakit na ito dahil po yung sakit na ito talaga guys ay namamana, hereditary talaga. So siya ay pinag-iingat, binibigyan ng mga advices para hanggat maaari ay makaiwas na makuha na rin itong sakit na ito. At yan po ang ating bibigyan ng reaction guys. And bago tayo tumuloy doon, syempre, huwag po natin kalimutang suportahan palagi ang buong Team Kalingap. Sa pangunguna po yan ni Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlogs, and syempre si Kalingap Rab. And shout out po sa lahat po ng mga supporters ng Kalingap and ganoon na rin po sa aking mga subscribers. So yan guys, samahan po ninyo ako hanggang dulo. So let's go!
Yes, sir.
Anong istorya ng ano nila, kuya?
Ay, yung simula sa pinakakalululuhan niya, doon nagsimula na nagkaroon ng ang balat nila. Yung balat nila ang may problema hanggang bumagsak sila sa psoriasis. Yung isang tiyain niya, namatay na lang na talagang parang karne na ang mga mukha. May
So yun guys, no, so psoriasis nga pala yung ano, tawag doon sa sakit na pwede niyang manahin dahil ito ay nagmula pa or nagsimula pa sa kanilang kalololohan. Yun, grabe. Ang pangit po ng sakit na yun guys. Kumbaga, sakit na nga, nakakapangit pa ng itsura, no?
Isa siyang Pinsan dyan ngayon na nagpapataya ng luto nang makita mo ngayon, dami na naman sa ganyan, napakarami minsan sa
<laughs>
Ay, si Tita Jenny.
ganyan. Si mama niya nagkakaroon din ng ganyan na kuan.
Grabe.
Kaya parang sa katawan, sa ulo.
Sa katawan tapos sa ulo po si mama.
Kaya parang ito
Nako guys, pati pala yung tiyahin niya, malala na, yung nagpapatayan ng loto, ano? And ganun na rin po yung mama niya, meron na rin sa ulo, tsaka sa mga braso or sa katawan siguro, grabe. So sana naman ay huwag nang umabot dito sa ano, sa dalagitang ito dahil napakasayang po, ano? At kitang-kita naman po na may hitsura siya. Napakasayang naman kung sakasakali. Huwag naman sana siya magkaroon.
gusto kong pangaralan siya na kailangan.
Kasi ang labi niya kuya, ano, parang, tingnan mo, magpakita mo ba yung labi mo? Dali.
<laughs> Ayoko.
Sa kanya kasi parang, na, yun, maputla.
Medyo may putla ang labi mo.
Bawasan mo pagpupuyat kasi diyan hihina ang immune
Puyat.
Saka, ang pagkakakan mo,
system mo.
Yeah.
kung maabi, makuyang ka, kung makusog kang kumakan,
Gulay.
Talaga ako
Pereton mo ang resistensya mo ay maging matatag talagang masyado. Ito ang panon. Di ko man hinahangad na mag-arugan.
Kasi po, <laughs>
Sana, sana dahil, sana dahil.
<laughs>
kasi po ano,
Actually, niresearch ko rin kanina guys kung saan ba talaga nanggagaling yung sakit na yan, no? Pero okay, sa immune system talagang halos lahat naman sa immune system po, ano, ng pagkahumina or what. Eh, pero dito sa psoriasis guys is malala, yung mas malaki yung porsyento na magkakaroon ka nito dahil hereditary nga yung sakit na yon. Grabe to.
nang nagpupuyat ako minsan kasi po nagagawa ako ng mga gawain sa school niya. At research. Minsan po alas 10 na natutulog. Tapos magising pa ako ng alas 4.
Ay, kuya nun mo, iwasan mo ang mga araw ka ito. Kung maaari ay magturog kang nasa tamang kuwan na ang kuwan mo ay.
Ilang taon ka pa lang baga?
15 po.
Yun, 15 lang pala siya.
15 pa lang po.
Meron iyan. Anong year ka na? 10 pa. Tama lang. Saan ni Rian?
Batang-bata guys.
Oo. Kasi pansinin baga maputla siya masyado talaga.
Medyo maputla ka. Maganda ka, kaya lang medyo maputla-putla. Eh kung nagkataon na ika ay dahil maputla na araw ko yan, yung alabi mo mapula na araw, lalo kang maganda. Oh, ay, hindi, maski ang mga ngipon mo, mahiling mo, maganda, parantay.
<laughs>
Ang mata mo, maganda. Eh, ganda talaga.
Oo nga. Ang ganda talaga siya guys.
Kaya lang yan nga, eh. Dahil sinasabihan ka na dahil ka magang puyat, dahil ka magayong puyat.
Priton mong makusog, maski sa pagkatan, makusog ang pagkatan.
Malakas na po ako kumain.
Oo.
Mga di nga ni, magpabakal ka kay mama mo ng vitamins. Itong vitamins sa bagang para sa araw kaya na medyo na nagiging maputla ang kan. Araw kaya na vitamins.
Tapos pagod lagi, naglalakad simula. Ilang kilometro to kuya? Simula ano?
Mga isang kilometro.
Simula sa kanila hanggang doon sa school?
Mga isa, oo. Isang kilometro. Ah, hanggang sa school lang. Pas mga dalawa yan hanggang dun.
Kasi
Doon sa school.
Grabe din pala itong lugar na ito, ano? Parang si Viancy din na naglalakad ng napakalayo. Itong bata na to guys ay 2 kilometro din daw nilalakad. Siyempre, papunta 2 kilometro, pauwi 2 kilometro pa rin yun. So, sobrang pagod and nagpupuyat pa siyempre. May mga ano yan, may mga projects, mga assignments sa school. Hindi talaga maiiwasan yun. Kaya basta ako nanghihinayang dito guys.
Nilalakad yun. <laughs>
Pinsan ito ni ano, nila Chris.
Oo.
Si Bea, ano, yung second cousin nyo, second cousin mo ano?
Oo, eh, ako po.
Ikaw, second cousin ka na nila. Ano yung pinsan din kayong buo?
Kayo ang magpinsang buo.
Hindi po.
Hindi po, second cousin ko din po.
So yun na nga, ano, talagang second cousin nga pala ito ng tatlong mahiyain na yung mga tinatawag na zombie noon. Pero ngayon guys, ang laki na po ng pinagbago nila, ano? Medyo ano na talaga sila, nakikipag-usap na, umaharap na rin sa tao. Tuwing pupunta sina Kuya Bal doon, talagang umaano na, humaharap na sila. Ganon din kina Kalingap Rab, tsaka sa mga K-Boys, hinaharap na po nila and nagsasalita na rin po sila. So nakakatuwa rin yung malaking improvement nung tatlong magkakapatid na yon at higit sa lahat, ang pinaka nakakatuwa sa kanila is yung pumapasok na po sila sa school. Yun.
Ngayon, magaganda ito. At naghahanap kami ng, pwedeng nagtatanong-tanong kami sa mga estudyante kasi sila ang may mga klase baga kuya, ano?
Hindi naman po, mayaman yun.
<laughs> Mayaman.
Yun, naghahanap pala talaga si Red Zane.
Magkano ang baon nila kumpara sa inyo?
Ay, ang lalaki, ang lalaki po ng baon nila sa amin.
Ano? Ang iba po nga po kong kaklase 200 ang...
100, 200, ganyan.
Sa inyo?
25. <laughs>
Kasama na yung pangtanghalian doon?
25 baon nila guys.
Oh.
Ay, hindi po, nagbabaon po kami.
Ah.
Sa akin, opo. Sa kanya. Sa'yo, hindi.
Hindi ba?
Sa akin, oo kasi.
Kasi pag tricycle pa, tapos sa ano, sa recess.
Ayo, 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 ayo. Alo na, alo na. Yo.
Grabe.
25 pesos maghapon.
Sige na, sige. Thank you. Maano na lang kami doon sa iyo.
Hindi pa.
Ha?
Basta mapasyar kami dyan sa Indo.
Oo, huwag kang mahiya at natakbo daw ito ay.
Hindi po natak.
<laughs>
Mo kami tatakbuhan, ha?
Hmm.
So yan na nga guys. So yun na nga guys, no. Ayon sa aking pagkakaintindi dito is bagong first time pa lang makausap din siguro ni na Redsin ito at hindi pa final yung kung ano man yung plano para sa kanya. At plano pa lang na puntahan sa bahay nila siguro para ipagpaalam sa mga magulang at syempre para makausap na rin nila, masabi yung kanilang plano kung ano man yun. Yun ay ayon sa aking pagkakaintindi guys. So sana nga ay pumayag din yung mga magulang para syempre matulungan din ng Team Kalingap.
Natakbo daw.
Nahiyain lang talaga po ako. Hindi ako masanay ng
Yun, mahiyain din.
Ngayon nasanay ka na.
Nasanay ka.
Hmm.
Dami pati yung maano sa yung camera.
Mas ano mo na yan.
Oo.
Yan mo ta.
Kumbaga,
Dapat masanay ka ng dahil masusupog dahil ilalaom ta ka kay Coco Martin.
ay.
Hmm.
<laughs>
Ready ready siya ni Coco Martin, hindi sa Batang Quiapo. Hmm. Hindi magiging kan. Dahil ka na kaya masusupog.
Oo. Kilala na pati itong mga pinsan niya, ano?
Oo.
Hmm.
Sila Chris.
Ah, sikat na yung mga yon, yung tatlo, guys.
Mga pinsan mo. Kahit paano, ano na rin.
Oo.
ano na po sila na, parang nakikisama na din yata po.
Hmm. Magandang ano.
Wala yata po nung yung ni Kalingap Rab.
Ano po, pag tinatawag po namin sila, is natawa na po sila sa amin. Tapos,
Nangiti na po sila. Hindi na sila gaya ng dati, walang pansin.
Oh.
dati po, yung tatlo po talaga, hindi ko talaga po sila makausap-usap. Like, sasabihan ko po, Chris, tapos kakamustahin ko po.
Ay, pag tinatawag po, doon po yung dati sa bahay namin nakatambay si Nakikay.
Hmm.
Ah, Kikay pala ang, ano, palayaw, Kikay.
Okay.
Sino ang Kikay doon?
Si Chris po.
Panganay po, yung panganay.
Ah, si Chris.
Si Chris, Kikay.
Kay, yung pangalawa, si Bea.
Si Bea, tapos si
Yun lang po.
Bea lang.
Militay po.
Kasi, si Melissa, Militay.
Si Militay po yung una isa.
<laughs> Melitay.
<laughs> Hindi naging militar.
<laughs> May mga kanya-kanyang nickname pala yung tatlo na yan, guys.
<laughs> Si
Mukhang si Bea lang yung <laughs> walang nabago sa kanyang pangalan dahil si Chris, Kikay. Tapos yung si Melissa, Militay. At doon nga daw natambay dati, doon sa bahay ni Nano, dito po sa Maganda. Actually, hindi ko pa po alam ang pangalan ng dalagitang ito, ano. So, yun. And kagaya nga po nasabi nila dati, hindi talaga sila nakikipag-usap. Kumbaga yung tatlo dati hindi namamansin din. Pero nag-umpisa na lang na nag-improve yung kanilang self-confidence po, ano. Kung talagang ginawa ng paraan ni na Kalingap Rab and sina Kuya Val, sinanay nila na humarap sa tao. Kaya ngayon, maski itong mga second cousin nila ngayon guys ay napansin yung pagbabago po ng tatlo, ano.
Talagang grabe din.
Pala yun.
Mm. Pinsan po pala ito ng tatlong zombie, magaganda.
Namin na anong tawag sa kanila.
Militay.
Grabe.
Buti hindi naging mitay.
Oo. Ano kuya, pasado baga ito si ano, si Princess?
Oo.
At ano pala ito?
Ah, okay. Princess nga pala pangalan.
Ah, masipag mag-aral. Ano ka, may ano ka?
Okay.
Award?
Award.
Nung grade 9 po.
Ngayon wala pa. Ah, wala,
Pasok pa lang,
Ah,
pagpapasok.
pambihira.
kaumpisa pa lang. <laughs>
Excited? Excited? Hindi ka naman nagmamadali.
Mm.
So yun guys, no, pwedeng-pwede nga siya na maging beneficiary. Kumbaga, yung mga ano niya, credentials is pasok. Kumbaga, may ano siya, may mga award and may tsura din. So pwede-pwede siya sa ano, sa Kalingap Angels, mga ano na siguro yan, batch 4. <laughs> Pwede rin humabol sa batch 3 if ever na matanggap po siya.
Pero tinuturuan mo sana sila magbasa, yung tatlong pinsan mo.
Ano po, ayaw man po nila sa akin magpaturo, nahihiya yata po. Sabi, ako na nga po nag-offer sa kanila, sabi ko, tuturuan ko sila.
Ah, okay.
Ayaw man po.
Ayaw.
Nahihiya.
So yun pala, no? So ibig sabihin, close pala siya. Itong si Princess, itong maganda po, ay close pala siya doon sa tatlong ano, dating tinatawag na zombie po, ano. Dahil siya na nga daw nagbo-volunteer na magturo pero ayaw din po daw nung tatlo. Siguro nga daw ay nahiya, no?
Kasi si Ate Melissa mo, siya ang nag-tutor niyan dati dito. Eh.
Bago magpasukan si Ate Melissa.
Oo.
Tama.
Kasi ngayon, hindi na siya nakakapunta dito, ano? O kaya kung, kasi malapit lang naman ang bahay mo doon. Mas maganda yung, at least, ano tawag doon kuya, kamag-anak. Tapos, kasing edad mo baga? Kasing edad mo siya, ano?
Sino?
Si Bea?
Matanda po namin ay si ano po,
Si Melissa.
Si Melissa.
Si Melissa. Ay, matanda sa atin si Bea
Hindi, bata pa yun.
17 na si ano eh.
lang. Oo, Bea.
Si Chris eh. Si Bea parang 16?
Si Bea po ay ano.
Ilang taon na si Bea?
Oh.
16 na pala.
Si Melissa ang
Ah, si Melissa ang kaedad ko.
sabi ko si Melissa eh.
Oo.
Total, kuan. Total, pinsan ka naman niya. Kayong dalawa, bibigyan ko kayo ng assignment.
<laughs>
Nako.
Yung tatlong yun, turuan niyo yung tatlong yun kung paano magkaroon ng boyfriend.
Assignment agad.
No!
Nako, naloko na.
Oh my God, yan eh!
Kami ganun.
<laughs> So yun na guys, no? <laughs> Dito natin puputulin kasi boyfriend na yung pinag-uusapan and mga bata po yan. Kumbaga, <laughs> siguro nagbibiro lang si Kuya. Anyways, nakakatuwa naman na may mga pinsan din pala sila dyan. Kumbaga, eh, may kapamilya pala sila dyan sa lugar na yan. So, hindi rin sila nag-iisa lang na pamilya. Solo, kumbaga. Sa bagay, nabanggit natin ni ano, no? Ni nanay nung tatlo na zombie na lumipat lang sila ng Naga and then pagbalik nila dyan, eh, talagang dyan pala sila talaga. Taga-riyan talaga sila. So yun guys, and sana nga ay wish ko lang sana ay hindi mahawaan ng sakit itong si ano, si Princess dahil psoriasis mahirap po talaga yan. Kumbaga eh talagang ikakahiya mo yung sakit na yun guys. Nakakasira ng ano yun, ng itsura. <laughs> So yun guys, eh, hanggang dito na lang and maraming salamat po muli sa pagsama ninyo sa akin. And magkita-kita po tayo ulit sa aking susunod na upload. So God bless po sa lahat and pansamantala, papaalam po muna ang inyong lingkod, Batang Elyu. Bye.